Atty. Renz, paano pinaghahatian ang iniwang lupa ng magulang? Tara, pag-usapan natin. Kapag namatay ang magulang mo at may iniwang lupa o iba pang ari-arian, may ilang paraan para ito ay mapaghati-hati ng legal. Number 1 po, last will and testament. Kung may iniwang testamento ang namatay, ang mga ari-arian ay ipamamana ayon sa nakasulat dito. Ito ang pinapairal ng mga korte with a few modifications to comply with the rules on legitime. Number 2 po, extrajudicial settlement. Kung wala pong last will and testament, pwedeng magkasundo ang mga tagapagmana at gumawa ng isang kasulatan na tinatawag na extrajudicial settlement para paghati-hatian ang mga ari-arian ng namatay. Kailangan ito ay notarized at kadalasang ginagamit kapag walang alitan between the heirs. Dito, iiral ang desisyon ng heirs sa pagkakahati-hati ng property subject again sa rules on legitimes. Number 3 po, affidavit of sole heir. Kung iisa lang ang tagapagmana, pwedeng gumawa siya ng affidavit na siya lang ang nag-iisang heir para maproseso ang mga ari-arian ng kanyang parents. Dito, kukunin niya ang ownership ng entire estate ng yumao niyang parents. So, sino naman po ang mga legal heirs? Sa ilalim ng batas, ang mga legal heirs ay karaniwang asawa, mga anak whether legitimate or non-marital, mga magulang kung walang anak, mga kapatid at ibang kamag-anak kung walang asawa, anak o magulang. Ngayon, ano naman po ang legitimes? Ang legitime ay ang bahagi ng mana na hindi pwedeng ipagkait sa legal heirs kahit may last will and testament. Ang legitimes ay guarantees sa compulsory heirs na generally, kahit anong mangyari, may nireserve ang batas para sa kanila. So, ang paghahati-hati po ng lupa at ibang mana ay depende sa remedy na available and gustong i-undertake ng mga heirs. The biggest limiting factor lang aside sa procedure ay ang concept ng legitimes dahil, ibig sabihin dito, hindi pwedeng ipagkait ang percentage ng mga mana sa ibang heirs. Again, this is Atty. Renz of Respicio & Co. Law Firm. Please like, share, comment, and follow. Peace.